Good morning mga kaibon. Bali, papaamuhin ko yung ngayon yung aking inakay na bagong lipat dito sa loop flyer ko. Ito siya oh. Mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ito nga pala yung bago kong inakay na papaamuhin ko dito sa loop. Loop flyer ko, yan. Bali, ito yung kaulihang inakay ng aking pang south sa F P R. Yan siya mga ka-Stanley Boy, mga kaibon. Ilalagay ko siya dun sa kulay pink na yon. Ito dito, yan oh. Para ilalagay ko naman siya dito sa taas ng pinaka-paamuhan ko dyan. Bali, yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, itong mga kalapati na to, eh, patutukain ko lang para maya-maya ililipat ko na siya dito sa cage na yon, yung kulay pink na yon. Doon ko na siya ilalagay. Ilalagay ko muna. Yung ibang kalapati ko wala pa eh. Nandun sa liparan. So, unahin ko ng patukain ko. Yan. Para mailagay ko na dito sa cage. Yan yung isang inakay ko mga ka-Stanley Boy, mga kaipo. Yung checkered na yan, oh. Bali, sumama siya ngayon sa paglipad, hindi na siya nag-overfly. Yan. Yung unang araw kong pinalipad eh, hapon. Pumasok naman agad siya nakaraan, kaya yan, okay na siya. Kampante na ako na pinapakahulan ko siya. Sumabay na siya sa raging kanina eh. Ito nga pala yung mga hinagis ko. Yan oh. Yung isa na yan. Mamaya eh, ilulod ko siya sa A P R. Ang hagis eh, Nueva Ecija na. Hmm, tumutuka tuka doon sa may oregano. Ito yung bago kong papaamuhin na inakay, blue bar.
At yan, lalagay ko na dito sa ano, sa cage ko. Yan siya. Bagong kong papamuhin. Etong ano na to, kalapati na to, eh, last na young bird ko pang south sa A P, sa ano, sa F P R, pang last na siya. Hmm. Kaya kailangan eh mapaamo siya. Wala akong napaamo na ano eh, single na ring. Puro may combine na pang MacArthur yung napaamo ko, apat. Bali eh, walo yan sila. Yung dalawa nag-overfly na, kaya ito, isang ring lang nito solo, walang pang MacArthur. Yan, dito ko siya ilalagay maya-maya. Panglima siya sa mapapaamo ko kapag hindi siya nag-overfly. Yun yung kalapati ko, lalipad pa. Oh. Kulang pa ako ng kalapati, yung flyer ko, yung iba, wala pa dito. Yan, nilagay ko na siya dyan. Dito ko muna siya mamaya ilalagay. Dalawang linggo yan siya dyan, mga ka-Stanley Boy, mga kaibon. Yung aking flyer, mga kaibon, update tayo yun, no? Yung checkered. Medyo parang iba yung kanyang kondisyon na yun, no? Yung nasa dulo na yun. Gawa ng bagong tubo yung kanyang pakpak na bagwis, ayun, no, sa dulo. Siguro masakit. Pero ilulod ko pa rin siya mamaya. Gawa ng malayo-layo na yung hagisan niya. Ang huli niyang loading, mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, eh, Gapan Nueva Ecija. Yan. Siguro masakit yung mga pakpak niya kasi ang ano, binunot ko dyan sa kanya dahil nga pang south dapat siya. Eh, nilaro ko na lang yung dito o tinraining ko sa norte. Pang south dapat yan, kaya nabunutan ko siya ng bagwis niya. At saka doon sa buntot. Yan, masakit siguro ang gara ng itsura niya eh. At yun mga ka-Stanley Boy, mga kaibon, nilalagay ko na dito yung aking naka, dito. Dito yung pinakamaganda kong pesto na pagpapaamo sa kanila. Itong harapan mismo sa butas, sa trapdoor. Yan. Yan siya. Oh. Tingnan nyo.
Yan, bali dalawang linggo siya dyan. Laging ganyan mula umaga pagkatapos kumain. Diyan na siya maghapon. Sa hapon ko na siya papapasukin dito sa loob para matutong pumasok. Mga pang south na to sa F P R. F P R siya. Yung aking A P R wala pang ano nakukuha. Pero magpapasingsing pa rin ako ng A P R kasi meron akong pang MacArthur rin doon na anim na piraso. Dalawang set ang kukunin ko. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, hanggang dito na lang. Ah, maraming maraming salamat sa panonood ng aking munting video. God bless sa inyong lahat. Bye-bye.